Guys, good morning! Itong araw na to guys ay magpapalipad kami ng drone kasama aking misis at saka ang aking anak. Ito guys, papakita ko lang sa inyo yung sitwasyon dito sa Cabuyao. Ano po, itong pinaglalagyan ng peryahan. Yun, unti-unti na pong pinapaganda, unti-unti na pong patapos yung mga pinaglalagay nila gaya ng Ferris wheel. At iba pa. <laughs> Yun pala, di natin alam kung ano mga pangalan nun. Tsaka yung, ano guys, yung pinaglalagyan ng mga gumagalaw ng mga Santa Claus. Ayun mga guys. Yun, bali pasyalan natin dito sa taas. Lilipad tayo guys, yun. Pakita ko sa inyo. Pati yung ano guys, yung Christmas light na ano, Christmas tree. <laughs> Christmas tree na malaki na tinayo. Yung hindi pa naman siya tapos. Totally, tuloy-tuloy pa yung gawa nila. Lalagyan pa ng star yun sa tuktok. Ito guys, pasyalan natin, ikutin natin to para makita nyo ang kabuuan. Yan guys, yan. Ito ang itsura guys ng peryahan. Lapitan natin, tapos kukunan natin sa taas para makita natin kung anong itsura niya. Yan. So guys, bali, unti-unti natin ilalapit yung ano natin, drone. Para po, ano, matanaw natin nang husto. Ito guys, yung nakikita natin, sa tabi lang siya ng kalsada, kaya napakadali puntahan, madaanan nyo lang. Ayan guys, yung nakita natin na yan. Dito po yung mga sinasabi kong mga Santa Claus na gumagalaw. Yan, araw ng Pasko yun. Talaga ang saya niyan guys. Napakaganda talaga, mga bata, tuwang-tuwa rito. Once na gumalaw na, yun, talagang takbuhan yung mga bata, sigawan dito, sobrang nilang saya. Tuwang-tuwa sila dito. Yan. Unti-unti pang binubuo yan guys, yan. Pinipinturahan pa, tapos tinatakpan nila kasi baka ano sila, may mga matutulis na bagay. Kaya iwas ano, iwas disgrasya. Yan nakikita natin guys yan. Ito po yung paligid. Yan guys, yan ang paikot na yan. Yan, ikutin natin. Ito guys, yan. Aakyat pa tayo. Yan. Para makita natin, lapitan natin to. Yan. Ito yung mga, ano guys, so, kabayo, kabayo. <laughs> Yung mga paborito ng mga bata na yan, yan, no? Tsaka isip bata. <laughs> Guys, yan, oh, napakaganda na guys. Unti-unti nang natatapos yung iba. Gaya ng Ferris wheel yun, tapos na yan. Yan, tapos na yan, Ferris wheel na yan.
Bali, nag-ooperate na po yan. Konti-konti pa yung ano niya, yung sumasakay dahil wala pa yung ano, yung bonus, kaya pakunti-kunti pala yung sumasakay. <laughs> Yan. Po, yan. Ito na yung ano. Tapos itong nakikita natin, itong isa, yung mga laro ng mga bata. Tapos may mga baril-barilan. Tapos yung may puti na yun, guys, mga upuan, iba rin yun, umiikot. Tapos may Ferris wheel na pang matanda, yung may mga edad na pwede rito. Yung mahilo, yan, bawal dito. Kasi baka mahilo lalo. <laughs> Kasi umiikot-ikot yan. Tapos matulin. Tapos may parang caterpillar ba yun? Yun. Yan guys, oh, napakaluwag dito, napakalawak. Ito po yung taas. Yan, lapitan natin yung Christmas tree. Ha, nakatayo. Yan, dito nakatayo na. Dati guys, doon sa unahan yan, yung nakita natin doon. Yung may medyo na kulay blue na yon, doon na dati nakatayo. Yan. Yung bakante na yan sa kabila na yan, ay kulay brown na yan, yung mga lupa na yan. Diyan dati nakalagay yung ano, ginagawang yung gumagalaw na Santa Claus. Tsaka lahat ng ano, yung peryahan. Guys, ito yung ano, ito yung Christmas light na tinayo na malaki. Maganda to guys pag natapos na. Balikan natin to ulit pag natapos na. Sa ngayon kasi ongoing pa yung ano nila gawa. Patuloy pa yung gawa nila. Yan. Yan. Napakaganda guys, oh. Talaga ang luwag dito. Malawak pa. Yan, mga ilaw na yan, yung nakatayo, mga ilaw yan. Tapos itong ano, may bakal na kwadrado-kwadrado, mga ano po yan, tent, mga tindahan yan. Pag na, ano na, natapos na yan. Yan guys, lapitan natin yan. Iikotin natin, ibaba natin para makita natin. Yun. Yan guys, yan o.